Hi guys! Ngayong araw nga ay nakakita kami ni ate ng cabinet na tinapon na ng kapitbahay. Pintuan nga lang ang sira nito kaya naman kinuha na nga lang namin dahil nga wala kaming mesa. Nahihirapan nga kaming ipwesto yung sangkalan namin pag nagluluto kami. Kaya no choice na nga lang kami kundi kunin ito. Bago nga namin pinasok ito dito, nilinis nga muna namin. Alam nyo naman guys na uso ang surot dito sa Qatar, lalo na ang ipis. Pero malala nga nung unang araw namin dito sa bagong bahay, ang daming lamok. Buti nga ngayon eh wala na masyado. Mahirap nga pag nagkasakit ka dito, wala ka na ngang pera tapos magkakasakit ka pa. Ayan na nga at inayos ko na nga yung ibang gamit namin. Simula nga nung lumipat kami, ngayon nga lang namin naayos yan. Pare-pareho nga kaming walang oras at pagod din sa trabaho. Kaya naman ngayon lang nagka-time para mag-ayos at maglinis. Ayan na nga yung itsura ng cabinet, o di ba maganda pa din. Nagluto nga si ate ng sinabawang salmon kaya naman ayan na nga yung tanghalian namin. Ako nga dapat ang magluluto ngayon dahil day off ko, kaso nga lang siya na lang daw. After nga namin kumain eh, naglaba na rin ako ng mga damit ko. Dahil nga araw-araw akong naglalaba eh, konti na nga lang yung lalabhan ko. Ewan ko ba, basta nasanay akong araw-araw naglalaba. Ayan na nga, hinahanap ko pa nga yung mga iba naming gamit at mga basahan. Hindi ko na nga mahanap at baka nga naitapon na rin namin. Nung nakaraan nga ay bumili pala ako ng 6 kg na sabon. Nasa 35 riyals nga ito at magagamit ko na nga ito ng 4 na buwan. Mas nakakatipid ka nga pag bumili ka ng mga ganito. Nung bago nga kami dito sa bahay, yung walis nga ay sa kapitbahay yan. Hindi na nga namin naibalik at ginawa na nga rin naming wiper sa CR at ginawa ko na ring mop dito sa loob ng bahay. Delikado nga na pag yung mga gamit mo ay sa labas mo itatambay dahil mawawala nga ito na parang bula. Ang tanging magagawa mo na lang ay hanapin ito sa mga kapitbahay mo. Doon nga sa inalisan naming bahay, yung mga upuan nga doon ay may tali. Baka nga daw kasi mawala. Ayan na nga, tapos na ako maglinis. So paano ba yan? Paalam!